Hello, good morning mga lalabs, mga bayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, at sa mga kapwa ko taga Sub-Saharan Mindanao. Hello, maayong hapon sa inyo nga tanan diyan. At sa mga kapwa ko din po OFWs around the world, hello, good morning po sa inyong lahat. Pag-uusapan natin itong post ni Erwin, ni Mon Tulfo, <laughs> itong nakakatandang Tulfo, na itong isa sa mga suspect di umano na sumuko pa sa pagkidnap kay Anson Que at saka sa kanyang driver na nagbayad ng 100 million na ransom. Dollars yun ah. At or 100 million pesos, basta something ganyan, 100 million eh. Sumuko. At ang suspect daw na ito ay, agoy, kaibigan ng First Family. <laughs> So ayon dito, at ang ending ng post ni Ramon Tulfo ay kay Duterte pa rin ang ending. So, bakit? So ayon dito kay Mon Tulfo sa kanyang Facebook page, David Tan Liao, whose pictures are shown below, the alleged principal suspect in the, yun, yung pagdukot daw at pag-syokte kay Anson Que, hobnob with top officials. Top of the left after his arrest, below left with Senator Imee Marcos at kay dating presidential spokesman na si Harry Roque. I'm sure Liao aka Xiao Xianjiangyan Jianmin and Michael Yang or Michael Yung is also familiar with other members of the High and Mighty. Perhaps he also knew or friends with his name alike Michael Yang, Digong's friend, who was said to be a, yun na nga daw, polvoron trafficking. So ito yon, di ba? Ayan. So pinakita dito. So ito yun siya. Ito yan. So pinakita dito si Imee. Saan na ba? Si Imee Marcos, si Harry Roque. Ayan. Ito yung sinasabi ni Jen Pardo. O, kapicturan pa ni Imee. <laughs> So ano ba ang nakakatawa dito mga lalabs, mga bayots? Dahil binulgar dito ni Ramon Tulfo or Mon Tulfo, si Imee at si Harry Roque ay kaibigan di umano ni itong David Tan na to. Pero Hindi niya pinost dito kasali si attorney, itong dating bobong nadisbar na si Gadon, may picture din sila. So ano ba to? Pinagtakpan ba ito, mga lalabs, mga vayots, ni Montolfo <laughs> si Larry Gadon dahil nasa Malacanang? E paano naman si Imee Marcos? So kung kilala itong si ano na to, si David Tan Liao na to, na malaki ang may connection sa mga matataas na officials sa Pilipinas. Eh meron din siyang link din siya dito sa First Family. Bakit? Ay, ang sabi din ano dito, di ba? Eh, itong si Anson Que, ang una lang pinagbintangan dito na yung mga dumukot daw doon at sumukte, ay link daw ito sa Pogo. Tandaan natin, mga lalabs, mga bayots, na ang Remulla din ay link sa Pogo. Bakit ba natyoge si, ano ba ito? Si Percy Lapid? Dahil pinangalanan niya yan, si Remulla. Yung kanilang Island Cove. Di ba na bininta ng mahigit 7 billion ba yun pesos? O ang may-ari nun, Chinese Filipino or Filipino Chinese. O anong ginawa? Ginawang negosyong Pogo, pinakamalaking Pogo hub sa buong Pilipinas. O, at na ano pa doon, napabalita pa na di umano ay protector itong magkapatid na John Vic at Boying Remulla sa malaking Pogo hub dyan sa Cavite. O, ngayon, dahil arestado na daw, sabi ng PNP, itong tatlong full guy, kaibigan, <laughs> case solved na daw. Eh, kasi naarestado na daw yung mastermind. Sino ba yung mastermind talaga ng mga pagkidnap, mga lalabs, mga vayots? Tandaan natin yung si Andy Wan, yung 14 years old na kinidnap noong February 20, na naputulan or pinutulan ng daliri ng dumukot sa kanya na 20 katao pa daw, di ba? Sabi ng PNP. Ang suspect doon, eh wala man lang nahuli doon ni isa. Tapos pagdating dito kay Anson Que, meron kaagad tatlo. At ang mastermind dito yung si David Tan.
Na nahuli, na sumuko pa. Maniwala kayo dyan. Full guy ang mga yan, mga lalabs, mga bayots, para sabihin na may ginagawa ang administrasyon ni Bongbong Marcos dahil nga pagpasok pa lang ng 2024 dahil maghahalalan na, mag-i-eleksyon, ang dami ng mga mayayamang Pilipino, Chinese or Chinese Filipino na dinudukot ngayon. O, sino ba dito? Ayon dito, ito, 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 ito. Forwarded na, nakuha ko pa to, na save ko pa, no? Itong sa bata na si Andy Wanto, basahin ko ulit to, na forwarded message or message kidnap students accordingly was a certain Andy Wan, 14 years old, from McKinley SBC, BGC. He was accordingly, oh yun, na dinukot last February 20 and was reported to authorities February 21. The Starex van of the victim was found in Bulacan with still unverified report that the driver is already tsogi na. Pero kinukumpirma pa, pero afterwards, nakumpirma talagang patay na ang driver ni Andy Wan. Tapos, yung ransom being demanded accordingly, magkano? Ganon din, 20 million US dollars. Ganon din kay Anson Que. So, yung dumukot dito kay Andy Wan na 14 years old na estudyante ng British International School na to at ang dumukot kay Anson Que ay iisa lang sila. So, sino ba ito? Sabi dito, 20 million US dollars. Among the group being considered possibly behind the pagdukot ay military generals, ang nakasulat dito, crime syndicates, crime, ano ba? Na, ito pala, possibly behind the pagdukot are crook, narco-politicians, military generals, criminal syndicates. Crime is rising under BBM administration. At ang update pa dito, yung ransom was paid and the boy is back home with yung naputol na ang daliri. Kabaliktaran din dito kay Anson Que na nagbayad ng ransom pero sinukti pa, chinugi, pati ang kanyang maniho. So ngayon, itong tatlo na to na sinasabi nila, pinabulaanan pa nga ni sino ba ito?
Marbil ng PNP na walang katotohanan ang mga isyu ng kidnapping. Ayun. At nagbabala pa na fake news daw. <laughs> Wala daw katotohanan ang mga <clears throat> di umano'y pagdukot sa mga negosyante. Ano yan? Ang bilang pa nga ang sabi pa nga ni Atty. Vicky, hindi lang 13, mahigit 30 na ang mga nanganganib pa ngayon ng mga ibang mga negosyante dyan sa Pilipinas na baka isang araw ngayon ay pamilya na naman nila ang madukot at maransom at saka matsugi. So yung totoo talaga mga lalabs, mga vayots na nasa likod ng mga pagdukot ng mga mayayamang negosyanteng banyaga sa Pilipinas ay nasa gobyerno. At sinabi na yan ni Percy Lapid, kaya siya natsugi ng administrasyon ni Bongbong Marcos ay papunta sa bangin. Bakit? Napasok na ng mga, ayun nga sinasabi niya, ng mga drug lords, war lords, gambling lords. Oh, ito pa yun, mga, ano pa ba yung sinasabi niya? Yung mga hoarders, profiteers, at saka yung basta lahat ng mga masasama na doon. Napasok ang administrasyon ni Bongbong Marcos at isa na ito. At ang nasa likod nito ay nasa gobyerno. Alam na natin. So, full guy ang tatlo na to. At itong isa, nakapicturan. Oy, Gadon. Pinagtakpan ka ni, ni Mon Tulfo. Anong meron? Baka <laughs> may hatian dyan, ha? <laughs> Ayaw ma-involve ang Malacanang, pero andyan si Super Ate at gustong palabasin na kaibigan ni Roque. Eh, si Roque, pagbintangan ninyo, eh, nasa Netherlands na si Roque at nag-apply ng asylum. <laughs> Wala siya diyang kinalaman. Pero si Super Ate may alam ng kanyang kapatid, kanyang pinsan, at kung sino pa man nasa administrasyon ngayon ni Bongbong Marcos, sangkot sa mga pangingidnap for ransom ng mga negosyanteng Pilipino-Chinese at kung ano pa man ang lahi nila na nasa Pilipinas ngayon. Kaya wala nang mag-invest ngayon sa Pilipinas. Bakit? Takot, walang peace and order. Dahil mismo galing sa gobyerno ang utak ng mga pambababoy.